What's up mga KATAKECARE? Magandang hapon po sa inyong lahat at tayo ay pauwi na sa Pangasinan. Ay hindi pala, nandito na tayo sa Pangasinan. Dahil hinatid natin si Kuriit at marami pang sasakyan na dumadaan kaya hindi tayo makatawid. Ang dami nila. Alright eh, alright eh. Ayan. Position na tayo. Kaso yung bag natin parang nahuhulog. Okay na yan. Basta wag lang mag-slide. Let's go. Yung stand natin, okay naman. Ala. <laughs> Bakit ko kinakausap ang aking sarili? <laughs> Alright, position tayo mga kaibigan. Kunyari, nakakon tayo. Nakadumog. Pero hindi pala. Kunya-kunyari lang. Kunyari, feeling natin naka big bike tayo, pero hindi pala, naka-Rusi lang. <laughs> Ayan. Ginamit na natin ang ating uh, headlight para at least mas maliwanag tayo sa kalsada. At makita tayo ng ibang motorista na mas uh, maliwanag. Pansinin niyo sa kaitaasan mga KATAKECARE, parang uh, uulan na siya. Pero hindi pa yan dahil uh, hindi pa siguro. Ala. Buti na lang hindi namamatay si Hyde. Hindi kagaya noon, namamatay siya. Kahit naka-neutral siya, namamatay siya noon. Dahil may problema pala sa hangin, hindi uh, hindi okay yung uh, supply ng hangin. Hindi nakabukas noon. Pero ngayon, nagbukas na. Al. Dito tayo dadaan. Sa kaliwa. Sa kaliwang bahagi. Daming mga nagtitinda rito sa kabilaan. Sa kabila, barbecue. Dito naman, sa kawanan kanan natin ay plaza. <coughs> Tapos dito sa ating harapan ay jeep. <laughs> Ayan, kakanan tayo dito mga ka-take care dahil bawal mangaliwa. <laughs> Oh my God, ang daming ano, ang daming paninda dito sa ating kanan. Pera lang ang kulang. Ayan, sundan natin ang ating mga kababayan sa kanila <laughs> pag-uwi. <laughs> Ano bang nangyari to me? Ala. <laughs> Ah, shout out Asingan, Pangasinan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Ako po ay mabuti naman. May bag sa ating tangke, kaya ah, medyo inaalalayan natin yung ating patakbo. Mahirap na. Gamit-gamit natin si Hyde, Rusi one two five. Yan, timing-timing lang mga kaibigan. Tsaka na natin birahin kapag clear na. Maraming lugan. Lalay lang tayo. Eto na. Uy, muntik na. Marami palang sasakyan sa ating harapan. Hindi tayo maka-overtake. Hindi rin tayo makapag-banking dahil uh, may bag sa ating tangke. Inaayos natin.
<laughs> Ang saya. <laughs> Naka Rusi one two five lang pero bumibira. Pero aminin natin, mabagal talaga. <laughs> Ay, nawala na ang ulan. Nahiya. Ang dilim ng panahon. Parang gusto kong magpicture. <laughs> Nandito na tayo sa Narciso Ramos Bridge ng uh, Asingan, Pangasinan. Ito ang pinakamahabang uh, tulay dito sa Region one mga ka-take care. Narciso Ramos Bridge. Uy, daming butas. Hindi ko lang may sagad-sagad ang patakbo kay Hyde dahil may kahinaan ang kanyang preno. Na kapag uh, preneno mo ng uh, sagad sa bandang likod, parang maglalak. <laughs> Mahirap naman, baka bigla tayong lumipad. Pasilip-silip lang tayo. Nice, bebe. Mas ma mas mabuti pa rin makauwi tayo ng maayos at matiwasay kaysa yung uh, banat ka ng banat na walang diskarte. Pwede kang makasagi, pwede kang masagi. Ang bagsak mo, hospital or sementeryo. Kaya dapat kapag babanat tayo, may diskarte talaga. Yung diskarteng may disiplina. Yun ang aking uh, tinutumbok, mga kaibigan, mga ka-take care, mga kapatid. Yung uh, diskarteng may disiplina. At ito nga mga kaibigan, Dito na tayo sa Santa Maria de Pila na matatagpuan dito sa Pangasinan. At iniisip ko pa kung dadaan ako bibili ng pandesal sa Pandilawin, Balungao para tayo ay uh, makapagkape mamaya. Pero check natin yung ating uh, battery. Meron pa naman. Malawak pa naman ang kanyang spacing. Spacing. Nakadaan ka na ba dito sa Santa Maria de Pila Public Market? Kung hindi pa, subukan mong dumaan. Makakauwi ka rin sa iyong paroroonan. Oh, my love, my darlings, I'm hunger for your touch alone. Up. Ang sarap mag-rides kahit malapit lang. <laughs> Ah! Ah, thank you Lord, naihatid ko ng matiwasay ang aking unika iha. At third week ulit yung sundo ko kay naning ko. Let's go, Bubbles.
Parang hindi ko makapit yung preno sa harapan. Kailangan nating i-adjust. Siyempre, dadaan ulit tayo dito sa San Pablo, Laguna. Basta ang importante, mahalaga. Pwede sana tayong umikot sa Rosales kaso magagastaan tayo ng sagulina. Let's go, buddy girls. Makulimlim ang daan, oh, mga KaTakeCare, oh. Yan ang tinatawag na uh, blurred. Blurred. <laughs> Blurred, blurry. Kaya kailangan nakailaw ka na. Naka-on na yung iyong uh, headlights para visible ka sa uh, kalsada at ng iyong mga kasalubong.